Bicol Express na naman ang titirahin natin dito sa bukid mga kalumad, na lalagyan natin yan ng gulay na kapayas or papaya. Ayan, at sasamahan natin ng inihaw na baboy yan, oh. Napakasarap yan. What's up mga kapobre, mga kalumad? Sa episode na to, dito tayo sa bukid. First step dyan, maglulungag muna tayo dito dahil magpo-food trip na naman natin, magpo-food trip naman tayo dito. Ayan, takatak ang nanayan ng ating sinunad dyan. Ayan, nakadali lang. Oh, pagkatapos yan, pumunta ako dito sa labas ng kuan dahil magkukuha tayo ng dahon ng saging yan dahil gagawin natin yan ba at lilaab-laab natin yan para mas masarap yung yan, oh, mas masarap yung dahon ng saging na at inandam ko na yung ating mga ingredient natin yan at sasama natin itong karne ng baboy yan, ito na ng mga lamas at iandam na natin yan, oh. Andam na natin yan, oh, yan, oh. At pagkatapos, at ating muna yung babalatan yung ating mga lamas, itong ating sibuyas at saka itong ating ahos. Yan, yan, oh. At pagkatapos, nahiwa ko na yung mga lamas at papakuluan mo muna natin na yung ating karneng baboy dyan, yan, oh. Atin at samanta at nag-ihaw na lang tayo ng karneng baboy dyan at umakyat na ako dito sa puno ng niyog, yan, oh. Umakyat na ako. Kapayas pala ang kukuhain natin, akala ko yan, oh. Kuha tayo dito ng kapayas na dalawang pirasong kapayas yan, oh. Nakakuha na ako yan at pagkatapos babalatan na natin itong ating kapayas dyan, oh. Yan ating or papaya yan, babalatan natin dahil ating yan na ilalagay natin sa Bicol Express. Pagkatapos at hiniwa-hiwa ko na dito at binuak ko na itong ating mga papaya dito. Ayan, binubuak na talaga natin yan. Yan ang ating niluto na pala yung inihaw natin na baboy ganyan. At hiniwa-hiwa ko na yung ating kapayas. Yan. At ito namang ating mga lamasers dito, ating hiniwa-hiwa na natin yan. At itong ating ahos at ang ating yung ating kamatis, napakasarap talaga yan. At ang ating sibuyas yan. Yan. Pagkatapos at hinabuan ko na ng sabaw yung ating baboy na pinapakuluan natin at hinabuan na natin yung ating baboy na pinakuluan. At pagkatapos at ito na yung niyog, your gata ay pinuga-puga ko na dito. At pagkatapos nagpainit na rin ako ng itong ating karaha at linagay na natin yung ating oil at saka at yung ating lamas. Yan, ukay-ukayin natin. Yan. First step lang yan. Ayan, ito na ating lamas na bell pepper or atsal. Yan, oh. Linagay natin at saka itong ating kamatis. Napakasarap talaga nito. Yan, napakasarap nito. At ukay-ukay natin dahil igigisa muna natin ito. At ito ilalagay na natin dahil medyo nagigisa-gisa na yung ating mga lamas at ilinagay natin itong ating karneng baboy. At pagkatapos at ilinagay na natin itong ating bagoong or alamang, yan oh, balikinsi, ayan oh. At ang ating ukay-ukayin. At pagkatapos, kinuha na ko nito ating screen dito at sinara ko na natin ating niyog. At pagkatapos linagyan na natin ng gata ng niyog. Yan, napakasarap talaga oh. At ito yon oh, yung dalawang kumot ng ating niyog, yan, napakasarap. Bicol Express na talaga yan oh, napakasarap. Dahil meron akong style at napag-isipan ng style dito at lalagyan natin yan ng kapayas, yan oh. Lagyan natin at ating ukay-ukayin, yan. Pagkatapos ito namang sili na pink ang ilalagay natin dito na pangpaanghang at lalagyan na natin ng pamintang durog, napakasarap at itong ating magic sarap, yan. At saka natin at pakukulo natin at saka ukay-ukayin muna natin yan oh. Yan. Parang nagugutom na talaga ako nito. At pagkatapos atin ng hinuhuyupan dito, nalalagalagahan natin yung ating gasol or gasulbong aso. At ito na medyo lapot-lapot na siya mga kapobre, mga kalumad. At hiniwa-hiwa ko na, pinahiwa-hiwa ko na yung ating inihaw na baboy kanina, nakaring baboy. At pagkatapos nag-set up na, i-set up ko na itong ating kanin at saka ito luto na yung ating Bicol Express at atin natin ilalagay sa ating kanin at saka itong ating inihaw na baboy. At kumain na yung mga kasamahan ko dahil nagugusla na sila. Yan, kain tayo, kain. Yan oh. Napakasarap nito. Kumakain na si Bay Gibhart. Ayan, napakasarap nito. Kain tayo. Bicol Express muna tayo. Ito na si Bay Tuay. Yan. Nagkakain siya. At ito na rin ako. Hindi na ako nagpahuli kakain. Kakain talaga ako dahil siyempre ako nagluluto dito. Kain. Kain tayo mga kapobre, mga kalumad. Maraming pong salamat pala sa walang sawang sumusuporta at laging panonood sa aking munting vlog, sa Kalumad VlogTv at sa di din natin malilimutan itong Malipayong Pobre. Yan, shout out sa lahat. Yan, Kain. Kain talaga, kain. Kain mga kalumad, mga kapobre, kain. Tagal-tagal ko na talaga yung pag-isipan na try magluto ako nitong Bicol Express or kung marunong ba talaga ako. Yan, napakasarap talaga at matalagang marunong talaga ako magluto ng Bicol Express. Subukan niyo rin mga kalumad kung siguradong mabungkag-bungkag na naman ang bagong sinunad ninyo dito sa inyong bahay. Yan, kain tayo mga kapobre, mga kalumad, kain. Yan. Sarap talaga pag kumain dito sa bukid. Ay, hinamdam ko na talaga itong ating coke dito. Napakasarap talaga dahil parang nahihidlo na ako. Ito na si Baito ay kumukuha na ng inihaw na baboy na dahil nagugusla na din siya. At kumukuha na siya at kakain na talaga siya. Kain. Sobrang napakasarap talaga dito mga kapobre, mga kalumada. Kain kayo, kain. At pagkatapos ko na at pinabuksan ko na itong coke dahil nauhaw na talaga ako, nabibidla na talaga ako. Oh, nahapit namin na ubos yan. Iinom na ako ng coke at dahil sobrang nauhaw na talaga ako. Kain, kain mga kapobre.
Inom tayo ng Coke. Ah, sarap talaga.